Uh, guys, good morning. Uh, ngayong araw, uh, pag-uusapan natin yung tungkol sa busina. Pero hindi ito karaniwang busina lamang. Uh, bali yung pag-uusapan nating busina ay yung uh, uh, airbag na tinatawag, yung manibela niya na may airbag. Yun ang pag-uusapan natin na nawala yung busina. Kasi meron nagsabi sa akin dati na tinanggal lang daw nila yung gearbox nila, tapos nawala na raw bigla yung busina. So ang ibig sabihin nun, naputol yung ribbon. Uh, dalawang klase kasi guys yung busina. Isang ordinary na manibela, tsaka isang may airbag na busina. So yung ordinaryong busina, natural lang yun, nandoon sa ilalim yung busina niya, nandoon yung bakal. Samantalang yung airbag na busina, uh, meron siyang tinatawag na ribbon. Bali pag naputol yung ribbon, ibig sabihin wala na siyang busina. So bakit nangyayari yon? Kasi pagtanggal mo ng gearbox mo, yung manibela mo is iikot yan, umiikot, nagpi-freewheeling. Kaya ang nangyayari, hindi sumisentro yung manibela mo. Kaya ang tendency, pagbalik mo ng gearbox mo, hindi na siya nakasentro. Kaya pagliko, mapuputol na yung ribbon. So yun yung busina na sinasabi ko na de-ribbon. Bali yung ordinaryong busina, hindi siya napuputol. So ang tanong, pwede bang gawan ng paraan yung naputol na busina ng ribbon? Pwede, at yan ang ipapakita ko sa inyo. Pero bagong lahat, uh, papakita ko muna sa inyo yung dalawang klase ng manibela na may busina. So ito yung guys, uh, ito yung tinatawag na ordinaryong busina. Ganyan lang, kasi nandito sa ilalim, may bakal lang yan. Kaya uh, hindi siya masisira kahit tanggalin mo yung gearbox mo, kahit anong tanggalin mo dyan, hindi masisira kasi nakadikit na mismo dito yung bakal sa ilalim ng manibela. So ito yung tinatawag na ordinaryong manibela. Bali, ordinaryong manibela, ordinary rin yung, yung busina niya is rekta yan. Yan. Tapos yung pangalawa naman, ipapakita ko sa inyo yung tinatawag na busina na airbag. So ito naman guys yung tinatawag na ano, airbag na busina, ayan oh. S R S airbag. Yan naman, bali mangyayari dito, ang busina niya is dadaan ng ribbon. Bali ito yun oh. Nandito sa ilalim. Yan, ito. Yan, manggagaling dyan. Kaya kuryente yan. So mag-umpisa na tayo guys.
So ito na yun guys, tatanggalin natin tong manibela para makuha natin yung yung ribbon. Uh, bali una, tatanggalin natin to. Uh, itong gagamitin natin yung Allen wrench na star. Yan o. Tapos tatanggalin natin yung dito. Yan, kung makikita nyo ito. Dalawa yan, kabilaan. So yan, mga pinaluwag ko na yan guys para hindi na tayo tumagal. So tatanggalin nyo itong ganyan. O, bali ito yung pinaka wire niya ng busina. Ito naman yung wire niya para sa airbag. So dito nakalagay. Yan o, busina. Ito yung sa airbag. So yan yung airbag. So ito, tinanggal ko na rin to. Pinaluwag ko na rin ito. Tanggalin nyo to. Bali yabe nito is thirty. So yan na guys. Yan. So tinanggal ko na. Ngayon, ito guys yung sinasabi ko. Ito yung dinadaanan ng busina. Ito, nandito yung ribbon. So tatanggalin lang natin yan. Itong mga metal screw. Apat. So pag natanggal ko, papakita ko sa inyo mamaya kung paano buksan to. Para pakita ko sa inyo na putol na siya. So ito na guys, natanggal ko na. Tanggal ko na yung apat na metal screw. So bale ito yung ribbon niya guys. Yan. Yan, may ikot oh. So parang tanggalin to, sisikwatin lang natin ito, yung mga lock niya. Yan oh, yung lock niya. Yan. Sikwatin lang natin yan para lumabas. Apat din yan. Yan oh. Yan. Pag nasikwat na yan, makikita na natin yung ribbon niya. Ito na guys, natanggal ko na oh. Yan. Kung makikita nyo, putol na oh. Oh, di ba? Putol na siya. Putol-putol na. Ayan. So, ibig sabihin niyan, hindi na siya magko-contact kasi nga putol na siya. Ayan. Oo, wala nang kuryenteng dadaan. Hindi na makakadaan yung kuryente dahil naputol na siya yan. So, ang gagawin naman dito guys, uh, idudugtong natin. Pero dapat meron tayong marker para lagyan natin ng tanda. Pero ito muna, ipaplat muna natin para tumuwid. Ipaplat natin ng ganyan, no? Kasi ayusin muna natin dahil oh, balubaluktot na oh. Ito yung sanhi guys ng Pagtanggal ka ng manibela, tapos hindi mo tinanggal yung susi, magpi-freewheeling ngayon yung manibela mo kaya mapuputol. Ngayon pagkabit mo ngayon ng manibela tapos pagkabit mo ng gearbox, hindi nakasentro yung gulong mo, hindi nakasentro yung, yung manibela mo. Kaya mangyari, ang tendency niya, pagliko mo, okay siya sa kabila. Ngayon pagliko mo, pagliko mo ng manibela, ah, pag niliko mo, tumiikot to, ang tendency niya na mapuputol talaga kasi yung kabila, may, may nakasagad yung kabila, wala na. Kaya yan, napuputol. Yan ang nagiging tendency niyan. Kaya dapat pag nagkabit ka ng ganito, nakasentro dapat yung manibela mo tsaka yung gulong. So yung iba kasi hindi nila nagagawa yung ganon, kaya nangyari, napuputol. So dudugtungin ko na lang to. So bali sisikwatin lang natin to, tatanggalin natin to guys, ihinang na natin. Yan. Kung hindi kayo sigurado, lagyan nyo ng marker para alam nyo kung para, kung saan yung hihinangin. So ako, hindi ko na, hindi na ako maglalagay kasi kabisado ko naman na. Tandaan ko na. So kailangan natin ng soldering iron and then lead. Linisan muna natin yung soldering natin para maganda yung pagdikit. Tapos guys, siguraduhin lang nyo na malinis ito. Yan o, matanggal. Dapat lumabas yung ano, yung tanso niya. Ganyan, ito. Bali itong hihinangin natin dyan, yung tanso. Bali itong tanso ang hihinangin. So, ganun din tong kabila. So, yan na. Tapos, lagyan lang natin ng lagyan natin ng konting pabigat para hindi gumalaw.
So, ayan na guys. Hinangin na natin. So, ayan na guys. Oh. So, assembling ko na siya. Ikot lang. Tapos, bibilang kayo guys ng tatlo. Para sumentro. Isa, dalawa, tatlo. Yan na yung sentro niya.
Yan, sentro na yan. Tapos lagyan natin yung takip. One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Yan. Tatlo-tatlo, bali sentro na yan. So, tingnan ulit natin kung naputol. Oh, yan. Ibig sabihin, hindi na naputol. Oh. Wala na siyang putol. Oh, pwede na natin ibalik ito ron para matesting kung gumagana na. So, ibabalik ko na guys dito. Pero siguraduhin nyo na pagbalik nyo nito, yung gulong nyo, yan, dapat nakasentro. Dapat sentrong-sentro siya. Dahil pag hindi siya nakasentro, pag ilagay nyo ito, mapuputol ulit ito. Kaya dapat sentro yung gulong, sentro din ito. Yan. Bali, yan na. Oh. Kasentro siya. Yan, ganyan sentro niya. Paglagay natin ng manibela, sentro din. Tapos yung gulong, yan, nakasentro din. Bali, sentro na siya lahat. So, ikakabit ko muna. Tapos mamaya, tetestingin ko na. Uh, kabit ko muna pati manibela. Kabit ko pati itong, pati itong airbag. Tapos, tetestingin ko kung gumagana. Ayan guys, naibalik ko na yung manibela. So, ito naman. Ah, ito nga pala. Baka mahirapan kayo, malito kayo kung paano tatanggal to ganito. Tapos pag tinanggal nyo, iaangat nyo lang to. Hihilain nyo na yun. Ayan. Pagkabit nyo, ganun din. Pag kiyakabit nyo, pwede nyo itusok na lang siya. Ganyan, no? Tutusok nyo lang, itutusok nyo lang ganyan. Tapos, tok. Tapos ito naman yung busina. So, ilalagay nyo yun dito sa busina. Mm. Tapos na guys, nakaayos na siya. Oh. Oh. Ngayon, testingin natin ha. Uh, wala pa tong hangin, kaya hindi pa sutunog. Hindi pa bubusina, pero maririnig nyo yung tunog ng magnetic ng busina. So, paparinig ko sa inyo.
So kanina walang ganun, no? Ngayon meron na siya. So ibig sabihin gumagana na siya. Baling gagawin na lang natin dyan is itong tornilyo sa ilalim. Bali yan. Ito, iilat na tornilyo nyo na lang yan. Gamit nyo ito. So gamit ito. Ito tornilyo nyo na lang dito. Yan o. Ito. Ganyan lang gagawin nyo. So hanggang dito na lang guys. Uh, sana naituro ko ng maayos sa inyo. Kung medyo malabo man, pero kung talagang isa-isahin nyo, makukuha nyo kung paano. Bali, eh. Ganito na lang. O, testingin ko ulit ah. Yan, yan yung magnetic niya. Magnetic ng busina. Ibig sabihin meron na yan. Pag may hangin na yan, bubusina na yan. Yan o. Yan. So maraming maraming salamat guys.